Makulay na Banana Festival sa Baco, Oriental Mindoro. Pasasalamat sa masaganang ani ng saging. Alamin natin yan sa Fiestas Pilipinas.
Hindi lang masaya, fiesta!
Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang
Fiestas Pilipinas!
Muling ipagdiriwang ng bayan ng Baco, Oriental Mindoro ang taunang Banana Festival sa Marso 18 hanggang 19 bilang pagpapahalaga sa masaganang ani ng saging at ang mahalagang papel nito sa ekonomiya ng bayan. Tampok sa pagdiriwang ang makukulay na street dancing kung saan ang mga kalahok ay nakasuot ng banana themed costumes, pati na rin ang Agri-Trade Fair kung saan ipinapakita ang iba't ibang klase ng saging at mga produktong gawa rito. Mayroon ding paligsahan sa pagluluto ng mga banana delicacies tulad ng banana chips, turon at maruya. Bukod dito, aasahan din ang float parade, paligsahan sa palakasan at iba pang kultural na aktibidad na nagpapakita ng kasiglahan ng komunidad. Bukod sa kasiyahan, ang festival ay isang paraan ng pasasalamat para sa masaganang ani at isang pagkakataon upang ipromote ang Baco bilang isa sa mga pangunahing taga-produce ng saging sa Oriental Mindoro. Inaanyayahan ng mga residente at turista na makiisa sa selebrasyong puno ng saya, kultura at pagpapahalaga sa agrikultura.